Hi guys! Ngayong araw nga ay naligaw kami ng Pampanga at eto meron kami nakita na nagtitinda ng seashell. So ayan, bili tayo guys.
Parang bago. Eto ano ba to? Bagongan po. Alam kaya nila ito? Gata po masarap.
Ginagataan daw yan.
Magkano naman dito? one twenty rin po. Yan, isang daan. Ito.
Sandaan yung ito.
Ayaw niyo yan.
Okay lang.
Ano po, parang ganun din.
At ayan nga guys, yan yung napili namin na bilhin. Yan po ay, uh, ang sabi ni Kuya is one twenty per kilo. So ayan, kumuha kami nga ng mga two kilos.
Ito naman, ano naman ginagawa nito kuya? Isa po sa benta.
At eto na guys, so pagdating nga namin ng bahay, inilagayan na namin. So ayan na, tinatanggalan na siya ng shell. So kailangan kuhanin mo siya doon para mamaya pagka niluto mo na siya, hindi ka na mahihirapan pa magtanggal doon sa kanyang pinaka-shell.
Ang lag naman ng Dapat yata sa bakal na, ng ganito.
So ayan nga, sobrang ano, medyo mahirap siya talaga. Kaya kailangan tsatsagain mo talaga siya. Kasi nga 'di ba, gusto namin ma-try kung ano ba talaga to. So ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ayun. So ayun, 'di ba? Ang hirap talaga, medyo mahirap siya. Kahit na nailaga mo. So ayun, oh. Kaibahan niya sa ano, sa isang suso, yung medyo maliit, mas malaki nga siya. Siguro sa restaurant mahal na yan. 'Di ba? So ayan, parang ang dami niya sa dalawang kilos. Maliit, konti lang talaga yung nakuha namin. Pero nung natikman naman namin, masarap naman din talaga siya. So ayan guys, ayan yung in the making kung paano mo tatanggalin siya sa shell.
Hindi baka kasi 'pag laging pinakukuluan 'to lumalabas talaga siya. Pag Lumalabas yung laman niya ba.
Ganyan siya guys. So ayan, igigisa natin siya guys sa bawang, sibuyas at luya. And ayan, kailangan lang natin yan patuyuan. Nilagyan na namin yan ng mga pampalasa. Meron na rin yan patis. Ayan, natuyuan na siya. Lalagyan na natin siya ng gata. So ayan talaga yung ano, prefer dito sa pagluluto nito. Ginataan. So ayan na siya guys. Halu-haluin nyo lang ng konti yan. Tapos, um, hahayaan lang natin yan dyan mamaya hanggang sa matuyuan siya. Diba? Kasi yun naman talaga yung masarap dyan sa luto na gata. So, eto na nga guys, moment of truth. Titikman na natin siya. Wow, ang sarap. True talaga, masarap siya, walang halong eme. So, ayan guys. Thank you so much guys for watching.